Good morning po sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa programang Wow Aksyon Balita sa radyo at dyaryo, no? At kukomentaryuhan lang po natin at re-reaksyonan yung nasabing pangyayari, no? Kagaya ng pagbawas ng security ni Vice President Sara Duterte, no? At alam nyo, pinakamahirap po yung tanggalan ka ng security, no? Bilang halal ng taong bayan sa pagka Vice President ay mahirap na po kung yung mga ordinaryong tao nanganganib, ito pang presidente, ang Vice President ng bansang Pilipinas ang siyang tinanggalan ni Chief Marbil, no? Ay sana maisip ni Marvin, Marvel na lang ang tawag ni Vice President sa kanya eh. Kasi wala na po siyang paggalang sa Vice Presidente na halal ng taong bayan, samantalang siya ay inappoint lamang, no? Inappoint lamang yan para maging Chief PNP. Pero dahil sa kanyang ginagawa na political harassment kay Vice President Sara Duterte, hindi po maganda, no? Hindi maganda yung kanyang ginagawa sapagkat pinupolitika niya eh, no? Hindi siya gumalang doon sa Vice President ng Pilipinas, ano? Samantalang siya inappoint lang. O, tapos pinasisinungalingan mo pa lahat ng sinasabi mo na may coordination ka at nagpaalam ka. Eh, iyon na nga eh. Naglabas na nga ng letter, open letter, ang Vice President. Eh, biruin mo, bibigyan mo siya ng security, hindi niya kilala yan. Ikaw man, ikaw nga eh, may security ka eh. Oh, ano ka ba? In-appoint ka lang. Oh, PNP chief, may security ka. O, dapat ang tinatanggal mo yung security mo, subukan mo tanggalin yung mga security na ano, eh, meron ba magtatanggal? Eh, ikaw ang hepe, no? Sino magtatanggal?
Dapat sa'yo tinatanggal ka ni Vice President Sara Duterte sapagkat siya ay halal ng taong bayan. Dapat mong igalang. Wala kang galang sa Vice President. Unang-una, kung sino man ang nag-utos sa inyo, labag sa batas po yan. Hindi dapat. Kaya kapag ka may nangyari diyan sa nasabing Vice President dahil sa kagagawan mo, eh dapat i-secured ng mga militar si Vice President Sara Duterte, no? Dapat military na lang ang mag-secure sa kanya sapagkat siya ay halal ng bayan, no? At ang sinumpaan niyang tungkulin, protektahan ang taong bayan. Higit sa lahat ang Vice President, no? At yung sinasabing 500, 5,500 na budget na sinasabi ni BBM na pinagawa nila na flood control, nasaan na po? Yan ang hinahanap ng taong bayan ngayon. Kaya bumaha sa buong Metro Manila dahil sa kasinungalingan po ninyo, no? Binabati ko nga pala ang lahat ng maisog sa buong bansa, sa buong mundo, no? At dapat tapusin na po yung nagiging problema eh, no? Dapat magsalita na po ang ating presidente na talagang hindi na niya kaya, ha, yung panunungkulan niya sapagkat marami na nagre-react din eh, no? Unang-una na si yung mag-ina na senador, no, na Villar.
Pangatlo, si Joel Villanueva. Kaya saludo tayo doon sa kanyang sinabi na nasaan na. At ang laki pala ng gastos sa flood control na yan. Sabi nga eh, kapag ang gaya nyo, inabuso nyo ang inyong panunungkulan, ay may oras din na kayo ay tatanggalan din ng katungkulan. Ayan dapat eh, dapat ang matakot, dapat matakot si Marbil sa ginawa niya kay Vice President Sara Duterte. So, alam niyo naman na Vice President yan, no? Tanggalan mo ng security. Grabe kayo. Grabe kayo. Dapat hindi kayo sumusunod sa mali eh. Alam nyo ang sinumpaan yung tungkulin eh, na protektahan ang lahat ng mamamayang Pilipino. Eh dapat pala nag-resign ka na eh. Ikaw ang dapat eh mag-resign ka na, Marbil. No? Kasi hindi mo sinusunod ang batas. No? Ang sinusunod mo, sino ang sinusunod mo? Isang tao. Samantalang milyon ang bumoto po dyan. Oh. Milyon ang bumoto kay Vice Sara. Mas mataas pa nga ang bilang niya eh, doon sa presidente. Mali, no? Baka mamaya na, si Vice Sara Duterte na ang nakaupo ay dapat tanggalan ka rin ng lahat ng benepisyo, no? Dapat kang managot sa batas. Ikaw mismo ang alagad ng batas, hindi sumusunod sa batas eh. Oh. Pasweldo ka ng taong bayan.
Grabe, no? Grabe ang ating pambansang kapulisan. Pati yung matitinong mga pulis na dadamay, no? Mga opisyal. Ewan ko kung bakit pinababayaan nilang ganun, no? Dapat eh, sila mismo ang nagsisecure doon sa Vice President. Biruin mo, pati buong pamilya ni Vice President na Sara ay yung picture nila sa NAIA ay in-expose pa ninyo. Kung sino man ang nag-expose nun at kung sino ang nag-utos nun, aba ay mananagot kayo kapag may nangyari kay Sara. Yan po yung isa sa pinakamabigat na ginagawa po ninyo. Biruin mo, sabi nga, eh, hindi raw totoo na may mga pulis na umiikot at nag-iimbestiga kay Sara. Grabe, no? Ang tapang naman ng apog ng pati yung bahay eh, yung inuupahang bahay eh, no? Eh tinatanong pa. Ano yan? Alam mo, ngayon lang sa panahon na to nangyayari ang ganyan. Dapat nang mawala yung mga ganyang inuugali ng ating kapulisan. Hindi na marunong sumunod sa batas, no? Ang sinusunod na lang nila yung batas nila, no? Hindi na talagang yung sinusunod na batas ng ipinaiiral sa buong mundo, no? Kasi pag ikaw pulis, alam mo kung anong tungkulin mo, no? Alam mo kung dapat mo protektahan. Pero mo inaalisan mo ng security. Alam nyo, ako nga eh, ha? May nakita nga ako eh. Sinasabi ni Marbil na kulang ang pulis, no? Ay kulang talaga. Eh paano? Lahat ng lugar eh may pulis. Pati ba naman eskwelahan, ha? Eskwelahan, ha? May pulis. O, samantalang ang dapat nyong i-secure de si Vice President, bakit yung ano, wala namang ginagawa doon sa school? Di ba? Kaya nasisilipan kayo dahil sa kasinungalingan po ninyo. Okay, maraming salamat po ah. At subaybayan nyo yung aking mga ina-upload ano, sa aking mga Komentaryo at reaction. No? Ayan. Okay, maraming salamat po at hanggang sa susunod na aking video, no, na i-upload. Maraming salamat at magandang umaga sa inyo. No?